Welcome to Nestorlakay Channel. Ang ulam natin ngayong araw na to, nagluto tayo ng dinengdeng na gulay na malunggay, yung bunga ng malunggay. At meron tayong natirang ginataang langka. At meron tayong pritong tinapa at daing na galunggong.
Oh, sarap.
Ito po yung famous tinapa ng Rosario, Cavite.
Kain po tayo. Tikman natin.
At syempre, masarap na refreshing na kalamansi juice. Ayan, kain po tayo. Ito po isa sa masarap na ulam. Ito ang bunga ng malunggay. Ito yung Ilocano dish.
Ah, pala.
Yan, ito po yung bunga ng malunggay. Oh. Sarap po ito.
Ano pagkain ito?
Daing na galunggong. At ito yung masarap na tinapa ng Rosario, Cavite. Shout out po pala sa mga taga Barangay Sapa Tres, Rosario, Cavite, kina Ate LB sa kinukuhanan po natin ng tinapa. Shout out to Makmak Vera Vlog. Hello sa'yo, Makmak Vera. Shout out.
Makdumak mo.
Macdomac 2 TV. Itong dinengdeng na
Ano?
bunga na malunggay, meron tong dahon din ng malunggay, may kamote, may alugbate.
Sarap siya.
Ito po, oh. Tapos syempre, ang sarap na niyang ginataan langka. Ang sahog lang natin ito sa ginataang langka, yung sardinas. Ayan po, oh. Nagmamantika na po, ininit natin kanina. Creamy-creamy po itong ginataan langka. The best po ito. Tapos nilagyan natin ng sinuhugan lang natin kahapon ng sardinas. At syempre, oh, ito makikanin, no?
Parang
Kapartner nito, yung galunggong. Dahil nagulong, tas yung tinapa ng Rosario, Cavite.
sarap.
Ito, sarap nitong bunga ng malunggay. Healthy. Malakas to sa kanin.
At syempre, meron tayong refreshing na kalamansi juice.
Sarap talaga itong daing. No? Yan pa, daing.
Madalas po kami pumupunta sa Rosario, Cavite. Isa po sa mga itinitinda po namin, nag-ano po kami ng tinapa. Tinapang galunggong, daing na galunggong, may tinapang bangos. Masarap pong gumawa ang taga Cavite, ang mga taga Rosario, Cavite ng tinapa. Ito meron siyang kamote, oh, sinahugan. Dinengdeng. Ito yung Ilocano dish.
Sarap yan, no?
Tapos ang sarap ng ano, yung ginataang langkay na tira. Sardinas ang sinahog natin ito eh.
Kaya pala anong petsa ngayon? March 16, no? Yan. Saturday. Ito. Ito ngayon ang aming inulam ngayon.
At ito yung refreshing na kalamansi juice. Mapaparami ka ng kanin nito. Hindi tayo makapag-diet pag ganitong ulam. Maraming maraming salamat po sa nanonood po ng aming mga video sa Nestorlakay Channel. Maraming maraming salamat sa suporta po ninyo sa amin. Thank you, thank you so much po. At meron tayo mamaya ito, oh. Mangga. Kain po tayo. Maraming maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta po sa aming channel. Thank you, thank you so much po. Huwag niyong kalimutan mag-like, share, and subscribe po sa aming channel. Maraming maraming salamat po and God bless po sa ating lahat. Kain po tayo!